So, ito na siya. So, yung flooring.
Kaya bago lagyan ng pangibabaw dito, kailangan naka-align na dito.
Sige, sir.
Para matansya yung kan.
Hindi pa to nakapix, no? Naka, ano eh, diamond eh. So, ayan. Konti pa. Pero ang ganda ng materyales na nabili natin. Super good stainless. So, ito ay binili din natin ng one hundred fifty isa. Isang dangkal. Malaki din, malaki kaya maikwentuhan. Then, isa, dalawa, two and a half. So, ano yan? Uh, four pieces, six hundred pesos. Gagamitin din natin yan. Ang ganda ng stainless niya, pure stainless at yung mamahaling stainless kasi malabo to eh. Sa pagkakalam ko po ah, ito yung mamahaling stainless. Let's go. Kakabitin natin yan sa ating rolling food cart. Yon. Punta na tayo doon. Papakabit na natin ang ating mountain bike na pinamana. Ready na raw eh. Oh, check this out. So, naikabit na yung mountain bike. And then, ganda sir. Ganda po mga kakwentuhan. Diyan. Yan po. Mudguard. From junk shop din yan. Para dito yan. Ayun naman, oh. Diba? Then, kakabitan na lang ng bubong. Saka yung pintuan, naka-ready na yan. Konti pa. Kikita na yan. Oh, ha? Kaya ready na rin po kasi yan sa ano eh, pagka sa motor. Kaya po ganyan ang gulong niyan. Temporarily, mountain bike muna tayo kasi may pinamanang mountain bike sa atin, sir.